Pambato ng Filipino community sa California, wagi sa Mutya ng Pilipinas twenty twenty-four. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Wagi ang Pinay mula sa California sa ginanap na Coronation Night ng Mutya ng Pilipinas twenty twenty-four. Inuwi ng pambato ng Filipino community sa California, U S A na si Eliza Redondo ang top crown ng Mutya ng Pilipinas Intercontinental twenty twenty-four. Bukod sa top crown, nakuha rin ni Eliza ang Best in Swimsuit at dalawang special award. Nakuha naman ni Liana Barido ng Batangas City ang Mutya ng Pilipinas Tourism International, habang si Ann Klein Castro ng Pampanga ang tinanghal ng Mutya ng Pilipinas World Top Model. Ang pambato naman ng Filipino community sa Canada na si Ariana Pantaleon ang pinagkalooban ng Mutya ng Pilipinas Environment International Crown, habang Mutya ng Pilipinas Overseas Communities si Ayen Isabel Makiraya ng Filipino Community in Washington State. May bago namang titulo ang Mutya ng Pilipinas na Mutya ng Pilipinas Charity dahil sa partnership nito sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na napunta naman kay Sena Ramos ng Manila. Si Christine Enero naman ng San Dionisio, Parañaque City ang tinangal na Mutya ng Pilipinas Luzon, Mutya ng Pilipinas Visayas si Stacy De Ocampo ng Pangasinan at Mutya ng Mindanao si Jairi Mayani ng Davao City. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.